Hello guys, meron pala akong mga meron pala akong bagong uh, videohan. Ito, try ko to kung kung magawa ko. Ang sira pala na ito guys ay battery. So ito na tuklap na. Ito yung kaunahan kong cellphone.
Kuya,
Ito yung kaunahan kong cellphone na start ako mag-vlog.
Bilhin ko kaya yan.
Kaya ang ginawa nito, dahil may basag dito, gumagana pa rin yung Asus. Ito ang pinakamatibay kong cellphone na nabili. No, two thousand fifteen pa ito. At may basag siya, hindi kagaya ng ibang cellphone, kapag may basag, hindi na magagamit ang touchscreen. Ang nangyari nito lang ay battery.
Ano ka ba?
So, i-try kong isaksak ang battery. Ito guys, may nasaksak ko na ng battery, mayroon siyang bakat.
Magti-trade ka pala, Miguel.
Ayan oh, nagcha-charge naman siya.
Wala na, tapos na.
Pero madali siyang malubat at hindi na rin siya gumagana ng ano, yan, namamatay na rin kaagad. So kahit nagcha-charge siya, kaya ang problema ang battery. Ito yung likod ng battery niya. Yan, likod ng battery niya. Inorderan ko ng uh, imitation lang to na ano lang, kaya hindi original. Uh, nakalagay original pero hindi ano kasi walang ano, kinopya lang yung battery ng Asus. So baklasin ko na to guys kung magagawa ko. Ito ay ano lang, inorderan ko lang to ng pyesa na halagang three hundred fifty. three hundred fifty to lang, no? three hundred fifty pesos para i-repair ko dito. Try ko kung gagawa, magawa. Kasi gumagana pa naman yun nang hinayang ako. Dahil ito ang ginagamit namin pang watch to watch sa mga video. Kaya guys, umpisahan ko ng baklasin.
Kaliwa to.
Ano ba yun? Latang kagel.
Kasi pag nagbibideo ako, pakabila eh.
Puro siya flat. Wala siyang ano. Ah, buti na natin. Yung paste nito, may, may paste pa doon? Yung panglagay dito?
Oo, meron pa. Oo. Baklasin mo muna. Matatanggal ba yun ng ganyan? Parang kaano lang naman yan.
Oo nga. Titignan nga kung paano. Kung paano baklasin. Kung pwede ba diretso kasi may pin doon eh, oh. Ito yata muna. Baklasin ko. Kasi nandun nakatusok siya eh.
Putang ina nito.
Naku, hindi pwede yung ano.
Ikaw yan? Gegel! Iligtas kita! Kuya. Mabaki yan. Ikaw yan, kuya.
Gil, saan ka?
Tandaan na natin kung ano, paano mag ano, baklas.
Dito.
Mas ganyan, ganyan mo. Ano sa kabila?
Sana ay ma mas maliwanag dyan.
Ang ina, mamamatay pa ako. Gil, tulong!
Focus natin.
Gago.
Sana ay mabaklas o mabaklas or
Taas tayo, taas! May magliligtas sa atin sa taas.
Tayo na ako.
sana ay magawa ng maayos.
Tanga, te! Tanga-tanga ka, te. Nagpabitaw, te. Tanga.
Yan, mabusisi. Kailangan baklasin ng maayos. Medyo loose thread na yung aking pambaklas.
Ganda na ito, eh.
Dapat pala nito mahaba ang kuko para may pangkurot. Yan. Tapos, ano na to? Yun. Paano ito tanggalin?
Ay, double trouble.
Ito ay baka sakali lang kung magawa o hindi.
Double, double trouble. Marami yung ano, yung mga ano, saka nakakatawa pa.
Nakakatalon.
Sa'yo to, sa'yo to. Sa'yo to, Ben. Ang ina.
Hindi kasama yung ano.
Sama yan, touchscreen yan. Ayan ba yan yung...
Ito.
May tunog lagi.
Bakit ano? Ito dito. Ito lang oh.
May tunog lagi, kuya. Nandito ka?
Ito, ito lang pala. Madilim.
Oo.
Madilim dyan.
Nandito ka? Wala.
Dito, madilim.
Saka di naman ako nakajoin.
Oh, yan. Dumilim din yung isa.
Saka di ako makajoin sa'yo. Makakajoin ka dyan. Ano lang. Hindi. Di ba? Pag hindi ka pa nag, hindi ka pa makakajoin. Hmm?
Clip.
Wala ako.
Wala na ba dito sa likod to? May mga dikit-dikit. Ayan lang siya. Parang nakakatakot tanggalin.
Tumatay.
F P C ang gamit. F P C ang tawag dito sa amin eh. P C yan eh. Hmm, nag-ano na yung plastic.
May pandikit sa ano siya, kailangan likod.
Wait lang, huwag na, huwag na, huwag na.
Nag-ano na yung plastic eh.
Huwag na. Huwag na lang. Ito ba yun? Oo. Para makita ka. Ano to? Ay, nasa iba.
Pag nandito ako sa bahay, hindi pwedeng hindi kasama sa vlog tong
Nasa iba ka. Iba ka.
pango ang ilong.
Ayan.
Mga ka, nasa iba ka. Oo nga. Ulitin natin. Yun lang dito.
May ano siya, kaya pala hindi matanggal. Naka, parang naka-rugby.
Hmm.
Umano na siguro, yung init niya, umano na.
Hindi, talagang dikit talaga yan.
Dinikit talaga. Kaya pala eh.
Hmm. Hmm.
Kaya pala hindi mo na kailangan anuhin yung ano eh. P C eh.
Problema ito, ito.
Mahaba ba yung P C? Ito maikli lang naman ah.
Ano ang tanggal nito? Ano tanggal?
Ano tayo?
Galingan natin ito. Pag-aralan natin ito kung paano. Kung magawa pa talaga. Parang i-clip lang siya. Mm. Clip na lang yata. Masaklap kung hinangin to, yun ang problema. Hindi ako marunong nito. Wala tayong panghinang na sobrang gaan ng kuhan.
Kiniklip. Same lang naman oh.
Ayun, oh.
Parang kiniklip lang siya.
Kunin mo na yung pangdikit doon.
Ayan guys.
Kaya ta, ta, binidyo mo na.
Oo.
May laki nakita ko paano pagtanggal ng battery.
Yun, nag-clip lang. Nag-clip lang pala. Ayan. Hmm. Try natin. Try natin i-charge sa kuwan kung gumagana. Diin lang pala, didiin lang.
Hmm.
Eighty, twenty-one,
Ayaw.
three,
Ay, mag-charge. Ay, may charge. Oh.
Hmm.
Hintayin kong magkakarga.
<clears throat> Ay, ito open na.
Hindi naman lang maigi.
Yun, gumana. Hmm.
Hindi pa yan. Pag inano mo, kailangan naka-ano yan, naka-open na yung ano niya, yung password niya.
Di pa yan. <clears throat>
Maganyan naman yun.
Ano?
one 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 five eight zero. Tapos arrow doon.
Yan.
Ito, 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 yun, yun, done.
Ano yan?
Mali. one one eleven one five eight zero.
one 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 five eight zero done.
Done.
<clears throat> Oh. Dati hindi gumagana ng ganyan, ngayon gumana. Clip lang pala, natsambahan ko na naman. Ito, pagka gumana to. So pwede na to guys, pang watch to watch. Sige, ginamit ko na lang to pang watch to watch sa mga video ng mga ibang vlogger. Yun. Oh, tingnan mo, gumagana pa siya kahit may itim na. Oh. So success. Ayan. So i-off ko na lang uli. I-off ko uli kay higpitan natin ng tornilyo. Pero i ano muna, cut mo muna. Tornilyo muna natin. Cut na. Ala. Ano Tokyo.
Boss, kabalo na ako. Tayo na ako.
Kaya pala matataas ang kuko ng mga ano din.
Pinatawag ko siya. Punta na
I-post ko muna iba. Nakapost pa yun.
Sa ready, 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 ready.
Diba? Napapakinabangan din.
Isa ka na nga eh.
Problema lang kasi mag-video, mag, mag ano na ako ng ano nito.
Mabilis lang siya.
Pantanggal ng cellphone.
Ito,
May magnet talaga dapat.
Ano siya guys, na-close na siya.
Teka.
Padikitan na lang namin ng adhesive. Adhesive ang tawag dyan.
Kumain na naman yung mga
Parang matigas na.
Ang tagal na natin binili yan eh. Ah, barado.
Papalit nga.
Magkano?
Ayan nga guys, nagkakabit na ako ng padikit paste sa takip niya dahil yung doon sa gilid ay wala, pero subalit yung paste na ginamit ko ay medyo malapit na matuyo at hindi na lumalabas sa tamang labasan doon sa ano, kaya ginupit ko na lang. Ah, kaya hindi siya napaayos ng lapat dahil kulang kami sa paste. Yan. At nagawa ko rin siya guys, kaya lang paste ang problema sa pandikit sa takip doon sa cellphone, sa battery. At ginawaan ko lang pala ng pangsamantalang pandikit dahil para nga magamit na sa watch to watch kasi maraming uh, grupo na sila sinalihan ng aking misis na pang watch to watch sa mga YouTube at Facebook. Kaya pwede na naman siyang gamitin guys. Uh, mayroon kaming apat na hindi na pang four watch to watch lang na cellphone na luma na, na yun ang uh, aming ginagamit. Kaya maraming salamat guys. Thank you sa lahat na mga sumusuporta. Uh, shout out sa inyong lahat. At maraming salamat sa mga nanonood ng aking video. Hindi ko lang pinaliwanag dyan yung mga ibang mga detalyado, pero makikita mo naman na uh, kaya ko pa rin gawin kahit wala akong experience sa mga ganyang bagay. At uh, kailangan ingatan lang pagbaklas.
Ayan guys, nakikabit ko na at makikita niya dyan ang sample kung paano siya uh, gumana. Pakuha ng tape, yung electrical tape.
Packing tape na lang.
Packing tape nga.
Kukunin ko.
Lagyan muna namin ng tape kay para di matanggal yung dikit.
Para kumapit.
May buhok pang kasama.
<laughs>
Ah. Na guys. Open natin.
Diba? Matibay talaga siya.
Ito ang pinakamatibay kong cellphone na nabili. Kahit basag na yung screen, screen ah, L C D, gumagana siya. Hindi kagaya ng ibang cellphone. Pag basag ng L C D, di na gumagana. Kaya matibay ang ASUS, kaso wala na siyang another mga bagong ano ngayon. Mga bagong unit.
eleven, fifteen, fifteen.
Hindi, dalawa talaga siya. Ano? Hmm.
Dalawang ulit.
<clears throat> Ang ganda nito ay soft touch, soft touch siya. Malambot siya i-touch. Kung basag na, may itim na siya rito. Ito, nakababagsak. Pero okay pa siya. Malambot siya, ayan o. Oh. Ma soft touch siya.
Yung
Kumpara sa ibang cellphone na kahit ano na, hirap i-touch.
hirap i-touch.
Yung mga Vivo, Oppo. Yung Oppo ko na isa na huling ano ay nabasag na totally, hindi na magagamit. Kaya palit siya ng L C D. Hindi kagaya nito, dami ng basag na L C D dito, dito.
Diba?
Pero gumagana pa siya. Ito yung screen na ito na may curve. Curve na konti. Ayan. So, pwede na siya pang watch to watch. Ginagamit ko na ito pang watch to watch. Gumana na. Napalitan lang ng lumang ano, ito na yung ano dati niya.
Lumobo.
Lumubo na. Yung original niya. Pero hindi ko lang alam kung tatagal tong battery na pinalit ko kasi imi- imitation lang, ah, kuwan lang.
Palitan eh.
Ayan. Luma na siya pero nagagamit pa. Hmm.
Basag na. Dami ng ano, two thousand fifteen pa to. Ano na ngayon, two thousand twenty-four. So napakatibay talaga ng cellphone na ito sa lahat. Hindi na naayos ang program nito. Kalat-kalat na.
Bro, sabi mo, ang gagagagagag.
Yun lang.
Oh, okay na guys, hanggang dito na lang. Naayos ko rin yung cellphone.
O dito ka.
Palit battery.
Muna kay Tita.
Ayan. Pero tingnan ko pa yung charging nito kung maayos.
Dali.
Di na makita dito sa gilid.
Ginaganan mo?
Kung magtuloy siya. So full charge muna natin.
Diba?
Tingin, ikaw naman tumitingin.
Sabihin na na nakabukas na din yung akan.
Ayun. Okay talaga.
Hindi nga nakapay.
Ayun, okay guys, tara. Solve. Nagawa ko na naman yung aking panibagong ah, pinag-aralan. <laughs> Pinag-aralan na cellphone. Okay.
Okay.